Pulis ate makuha sa iya ya, pulis! Sige! Pulis ate, guban yung gamit tanan! Guban yung gamit tanan! Sige! Guban nyo de! Guba tanan! Sige! Guban nyo! Babayaran man nagyapon sa inyo! Bayaran nyo man nagyapon tanan!
Ano po ba ang nangyari at mga ilang katao ang sumugod sa inyo?
18 sila kabilo, oh.
18. 18 katao.
18 katao.
Babae, lalaki, matanda, ano, puro.
Oh. Yung 18 na yan katao, ma'am, ano na yan?
Oo.
Puro yung lalaki, pero yung iba, may mga babae din.
Bukod pa dun sa 18 yun.
Bukod pa sa
Ano ba ito sila? Magkakamag-anak?
magkamag-anak sila lahat. Oh.
Kapitbahay niyo ba ito?
Sa ibang purok sila, ma'am.
Bakit kayo sinugod?
Kasi yung una niyan, ma'am, yung isang kagawad na Sibilya, naghamon ng ano, ng barilan sa amin.
Mm. Hinamon kayo ng barilan.
Oh.
Kagawad siya ng Odiongan mismo.
Udyungan, Udyungan. Yes, ma'am.
Okay. Ng Barangay Odiongan.
Oh.
Hinamon kayo tapos dahil
Dahil sa ano, ma'am, may alitan sila ni tatay sa ano, sa lupa. Oh.
ang lupa ba na ito ay yung kung saan yung pamamahay ninyo, yung ginulo nila o iba pang lugar?
O yung sa amin. Sa amin din yan.
Yung nandoon.
Oh, yan, ma'am.
Okay. May dalang baril?
Oh, nakuha na namin ng ano, ng baril.
Ano, nakuha ninyo yung baril?
Oh, tito ko.
O nakuha na ninyo ng picture?
Nakuha ni sa kanya, ma'am, ng baril, oh.
Nakuha sa kanya yung baril. Okay? At kayo ay nagsampa ng kaso?
Ngayon, ma'am, wala pa.
Oh.
Kasi nga wala kami ano.
Pero yung doon sa, tungkol doon sa paghahamon at yung may baril, nakasuhan ninyo yon?
Oh, yung sa may baril, ma'am, na ano na hold ng pulis.
Naipablatter yon? Mm-mm. Okay. Sino ang nandoon sa bahay nung nangyari ito?
Ako lang, ako lang.
Mga yung
Mag-isa lang si tatay?
Oo.
mag-isa lang siya.
Eh, sino kumukuha ng video?
Yung pinsan ko na babae.
So, nandoon, may kasama siya. Si tatay.
Wala.
Hindi, iba 'yon, ma'am. Sa tindahan niya yung ano, yung sinira nila. Yung bahay na ni tatay na sa baba.
Ubos.
Ah, so maraming bahay ang nadamay dito.
Tatlo.
Tatlong bahay, kasama na yung tindahan ng pinsan mo.
Tatlong bahay. Oh, tatlo.
Kagawa Dante Morales, magandang hapon po sa inyo. Ano po ba naman sa panig ninyo ang kwento ninyo dito?
Ay, yung sa akin po, ma'am, yung pagdating ko doon, mula dito sa barangay dito sa purok namin banda kasi mayroon dong kunting gulo din sa kunting gulo din doon sa harap ni na kapitan, sa pagitan din ng pinsan ng asawa ng asawa ni kapitan. So ang nangyari doon, mayroong yung pamangkin ni Kagawad Villa at saka yung isa pang pamangkin ko din, nag-report sa akin na yung motor daw ni Kagawad Villa nakatumba doon sa harap ng bahay ni Francisco Octavio Sr. So ang ginawa ko, kasi wala naman po ako mang makuha na tanod kasi andun sa barangay, sa punong barangay namin lahat. Ngayon ang ginawa ko doon, nagyaya ako ng mga tao na pwede tumulong sa akin kasi nga daw doon yung report sa akin, ma'am, yung kagawad, andun na nila dinala sa loob ng bahay ni Francisco Octavio Sr. So ang ginawa ko doon, pagdating, nagtanong ako kung saan ba talaga si Kagawad Juan Villa. Ang sabi nila, Kagawad, andun sa loob ng bahay. Tapos, nagsigaw pa nga ako na ano na lang, ibigay na lang si, ibigay na lang si Kagawad para madala sa ospital kung ano nangyari dyan sa kanya sa loob. Kaya lang,
Okay. Si Kagawad John Villa ba ay nandoon nga sa inyo, sa lugar ninyo, nung panahon na yon?
Ay,
Sa kalsada, ma'am.
Motor ba niya yung sira?
Hindi, ma'am.
Hindi niya motor yon.
Sa akin yung sira na motor.
Motor mo yung nasira.
Okay.
Pero nagpunta rin lang doon si Kagawad Villa sa sarili niyang kusa.
Oo, kaya ma'am.
Hindi naman siya nakidnap or <laughs> kinuha.
Hindi.
Okay. Kagawad Dante, dalawang beses.
Dalawang beses siya, ma'am, pumunta. Naghamon ng ano.
Una, yung naghamon ng barilan, tapos pangalawa yan.
Oo.
Nakainom ba?
Oo. Oo. Lasing, ma'am.
Lasing. Kagawad Dante Morales, bakit hindi kayo nagtawag ng pulis?
ma'am, yung pulis, tinawagan yon. Pero nung dumating, si Kagawad Villa, na-rescue na doon sa loob ng bahay ni Francisco Octavio Sr. Na-rescue na siya nung dumating yung pulis. Huli na ang pulis dumating.
Okay. Bakit
Pati yung isang kagawad at saka tanod.
niyo sinasabing na rescue? Eh siya ang kusang pumunta doon.
Nung kinumbinsi ko sila na ibigay si Joan Villa kasi dadalhin na lang doon sa ospital, hindi nila binigay. Tapos umikot ako doon sa banda ng kusina nila kasi wala naman akong paghingian ng tulong. Humingi ako doon sa isang, ano ba to? Si John de la Cruz, humingi ako doon. Sabi ko, samahan mo ako, silipin natin kung andun ba talaga si Joan Villa. Ang mali lang doon, ma'am, hindi ko nakuhaan ng video kasi solo katawan ko lang ang dala ko doon. Kahit isang pirasong stick, wala akong dala.
Sir, nakuha po sa video, parang marami po kayong kasama. Mga 4, 5,
Apat.
Oo.
pero mga 18 daw ang sumugod. May sumunod pang iba, tama ba ito?
Yung iba, ma'am, nasa kalsada lang yon. Yun ang totoo. Nasa kalsada lang yung iba. Kami talaga doon, ni John de la Cruz, ang pumasok doon sa bahay ni Kagawa, ni Francisco Octavio Sr. Ang nadatnan namin doon talaga, ma'am, yung totoo talaga, pagresponde ko, si Kagawad Villa yan, wala nang malay yan.
Okay.
Nakatihaya na yan.
Saan po ninyo nakita, saan niyo po natagpuan na nakatihaya si Kagawad Villa?
Nilunodhan pa yan, ano? Doon mismo sa loob ng bahay ni Francisco Octavio Sr., sa may sala mismo.
Okay, meron din po bang nakakita na ganun nga?
Si ano, mayroon, si John de la Cruz, yun ang kasama ko.
Lasing po ba si Kagawad Villa nung nadatnan ninyo?
Tapos mayroon,
Lasing?
hindi ko ma'am alam kasi wala nang malay, puro na, lumalabas na nga yung dugo sa ilong.
Nakainom? Magandang hapon po, Staff Sergeant Kenneth Naranjo.
Yes, ma'am. Good afternoon, ma'am.
Yes. Ito po, kasi narinig po namin yung panig ng complainant, narinig po namin rin yung panig ng akusado. Ano po ba ang lumalabas dito sa investigasyon ninyo? Ano pong update natin sa pangyayaring ito?
So, bali yung investigation, ma'am, kasi may tumawag dito sa amin January 1, ma'am, mga alas 12:50, na may nangyari dong kumusyon doon sa Barangay Udyungan.
Mhm.
So, right after, nagresponde kami doon.
Mhm.
So, nung dumating kami doon, bali, hinarap kami, ma'am, ni Johnny Octavio at saka si Arlene Octavio.
Mhm.
Tinurn over nila,
Francisco po, ma'am.
Ay.
ma'am, sa ano, ma'am, yung armas na nakuha nila sa possession ni Joanne Villa.
Okay.
So, yun, ma'am, nung na-establish namin, ma'am, yung ano, yung personal knowledge kasi sila mismo yung ano na nagsabi na nakuha nila doon, nag-conduct kami ng investigation.
Mm. Mm. Okay.
So, na-found out namin, ma'am, na si Joanne Villa is sinugod na sa hospital.
Mhm. Mhm.
So, yun, ma'am, na right after nun, pinuntahan namin doon si Joanne Villa at tinanong kung meron bang mga dokumento with regard sa kanyang nakuhang armas.
Mm. Mm.
So, wala, wala naman daw, ma'am. Yun, ma'am, inaresto namin, ma'am.
So inamin niya po na sa kanya yung baril na yon.
Then, so hindi, ma'am, hindi. Identified sa ma'am, kasi ma'am, identified sa ng witness na siya, sa kanya nakuha yung baril, ma'am.
May ano ba? May fingerprints, ganun.
So, well, nung pumunta sa hospital, ma'am, doon, ma'am, kasama yung mismo, yung ano, ma'am, yung mismong nakakuha.
Okay, sino ang nakakuha? Yung si Johnny.
Si Johnny, ma'am, si
Yes, ma'am.
Okay, kaano-ano ninyo si Johnny?
Johnny.
Tito ko, ma'am.
Tiyuhin nyo. Bakit po napunta doon si Joanne Villa? Sumugod po siya?
So, based sa investigation, ma'am, is dumaan doon si Joanne Villa, ma'am, is nung nanghamon na, ano, magbarilan.
Mhm.
At naghamon ng barilan.
So, oh,
Lasing po ba? Nakainom?
oo, ma'am, oo, ma'am.
Okay.
Si Francisco Jr., umalis yun, ma'am, papunta kay Kapitan para humingi ng tulong at isumbong yung mga nangyayari.
Mhm. Mhm. Tulong. Mm. Mhm.
Pero mga ilang minuto lang siguro, ma'am, yung natira doon si Johnny at si Arlene.
Mm.
So bumalik yun si Joanne Villa.
Mm. Mhm.
So nung bumalik siya, ganun pa rin, nang hamon pa rin ng barilan.
Oo.
So yung ginawa ni Ma'am Arlene, nag-appeal siya sa kay Joanne Villa na gano'n na umuwi na lang.
Mm. Mm.
O kasi mo ganyan maraming ano at saka hinakap niya, ma'am.
Oo.
Nag-appeal siya sa bayakap.
Okay.
No, yung habang niyayakap niya, nahawakan niya, at the same time nakita niya na may baril si Joanne Villa sa kanyang jacket.
Oh. Oo.
Yun, nagsumigaw sa na ganyan na may baril na may armas. So si Johnny, dali-dali na pumunta sa kanila at agawin yung armas.
Okay. Okay. Mm.
Until na agawan sila at tinulungan din ni Arlene si Johnny hanggang na maagaw yung armas ni Joanne.
Yung armas. At this point, may mga kasama bang iba si Kagawa Joan Villa?
Siya lang yun, ma'am. Siya lang yun, ma'am.
Siya lang. So, sa makatuwid, natapos yung insidente na yan na naisurrender yung baril sa inyo sa kapulisan, tama ba?
Yes, ma'am. Oo, ma'am.
Okay.
At na-file natin yung kaso, ma'am?
Oo. At saka may kaso na ito.
Yes, ma'am.
Okay. Ngayon, ano naman po ang kinalaman ni Kagawad Dante Morales? Kasi nagkaroon yata ng pangalawa pang insidente?
So, yun nga, ma'am, pagdating namin doon, ma'am, hindi na namin nadatnan yung panggigiba at saka mga kasama ni Dante Morales doon, wala na doon, ma'am.
Okay.
Clear na doon yung area, ma'am, nung pagdating namin.
Mhm.
So, kasi nakita din namin na ganun yung nangyari, in-advise sila namin, ma'am, na magsumbong dito sa stasyon para makuha ang lahat-lahat ng kanilang mga impormasyon.
Mhm. Okay. So, clearly, tama ba ko, Sergeant Kenneth Naranjo, na clearly, may paglabag ito ng karapatan nung may bahay. Well, whoever is in the possession ng premises, ano? Kasi sumugod, nagpunta doon nang walang unprovoked naman ito. Tama ba?
Yun doon sa amin, ma'am, kasi ma'am yung Kinaumagahan, personally reported yan sila dito sa amin sa stasyon at yan yung kinuwento nila, ma'am.
Mm-mm. Oo. Nakuhanan niyo rin po ba ng statement yung mga akusado, yung mga kagawad, si Joanne Villa at si Kagawad Dante Morales? Para naman po, patas po.
Actually, ma'am, nang open naman, ma'am, dito sa station, ma'am, actually si Kagawa Dante Morales is nakapagpa-blatter na rin yan dito.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm.
Hindi ko lang madetalye yung laman ng aligasyon niya, ma'am, kasi hindi ako yung in charge na investigator nakapagpa-blatter siya.
Investigador. Okay. Ma'am, ano po ba ang nangyayari dito? Eh, puro mga kagawad yung may kinalaman sa naganap.
Ganito po, ma'am, ang nangyari.
Mm-mm.
Past 12 o'clock, midnight, pumunta ito si Francisco Octavio Jr. sa bahay.
Okay.
Sinabi niya sa akin na, Kap, nandoon si Kagawad Villa sa amin, naghahamon daw ng barilan.
Okay.
Nung time na yon na pumunta siya, tama rin na doon sa labas ng aming bahay, mayroon ding komosyon na nangyari.
Okay.
Oh. Ngayon, hindi ko na siya nabigyan ng pansin dahil mismo siya tumulong na rin sa akin sa pag-ano sa mga tao na wag mag-away. Ibig sabihin, ano ba yung commotion, nagpagitna rin ako. Ang nangyari, ma'am, dahil mga maraming mga lasing ng time na yun doon kasi nga may okasyon.
Okay. Naku. January 1 kasi. Oo.
Oo, ng midnight, na hating gabi, mga past 12.
Mm-mm.
Ang nangyari sa akin, ma'am, unconscious ako kasi nawalan ako ng malay.
Mm-mm.
Ang totoo.
Nawalan kayo ng malay.
Oo, nawalan ako ng malay dahil nag-aaway nga doon sa labas, nandoon din ako.
Okay.
Ngayon, dinala ako sa bahay. Hindi ko na ano yung reklamo niya sa akin kung ano na ang nangyari doon sa Purok Uno. Pero after nung komosyon dito, may isa akong kagawad na na si Kagawad Rimya, on duty sila nung time na yon.
Mm-hmm.
Kasama niya ang mga tanod. At saka si Kagawad Dante Morales, during the time na may komosyon, pumunta rin siya doon.
Okay. Okay.
Dumating din siya pero huli na. Tapos na yung komosyon nung dumating siya doon.
Okay. Okay.
Andoon yung kagawad na si Remia Barillos at saka ang mga tanod. Hindi ko po alam, ma'am, na nangyari pala doon sa Purok Uno, mayroon ding commotion doon. Yun ang hindi ko alam dahil hindi na unconscious na ako nung time na yun.
Ito po ba ay nagkaroon na ng paghaharap sa inyo?
Sa lupa po, kasi ang pagkakaalam ko, yung ALITAN SA LUPA.
Ay, okay, ma'am.
Nagkaharap na yan sila sa barangay.
Nagkaharap sa barangay tungkol sa lupa, pero tungkol po dito sa pagsugod, yung pagpunta po ni...
Oo. O, ay, hindi po. Hindi pa po nagkaharap sa barangay kasi simula nung nangyari yan, si Kagawad Villa, dinala doon sa hospital.
Anong gusto niyo mangyari ngayon?
Gusto namin mangyari, ma'am, na bigyan talaga ng ano, Hustisya.
Okay. So gusto niyong kasuhan yung mga sumugod sa inyo.
Yes, ma'am.
Kung ano't ano man ang mangyayari doon sa investigasyon. Sergeant Kenneth Naranjo, bukod pa doon sa illegal possession of firearms, yun ang pinakamatindi doon.
So, bali sa allegation ni Francisco Octavio Sr., ma'am, yung nangyari, ma'am, una is binato yung bahay nila.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
O, may sinabi sa dito na base sa mga nakakuha ng video, may pinangalanan silang mga tao na bumato sa bahay nila.
Okay.
So, based on the records na sinabi nila dito, may 11 na tao base sa sinabi nila, o pinangalanan nila.
Pinangalanan. Mm-mm.
So, 11 na tao. Yun yung ano ma'am, yung sa pangbabato, prior na pinasok sila. So, sa based naman sa allegation nila, sa physical injury and sa qualified trespass, nung pinasok sila, yung unang pumasok, ma'am, is yun nga si Sir Dante,
Mm-mm. Mm-hmm. Joan Villa.
Dante.
Ah, si Dante.
si John De La Cruz.
Mm-hmm.
So, ganyan na sa qualified trespass. So, with regard sa physical injury, ma'am, nung nakapasok na, yung sinaktan sila. Yung mga nanakit sa kanila, ma'am, base sa sinabi nila, is yan, ma'am, si Dante Morales, John De La Cruz, Jeffrey Pasilan, at Sandy Pasilan.
Mm-mm. Mm-mm. So ano po ang kailangan ninyo para po magkaroon ng linaw yung pagsasampa ng kaso? Eh, sila Francisco Octavio Sr. at Jr. at si Yokyok, kailangan bumalik dyan sa inyo?
So actually, ma'am, na-advise ko na sila, ma'am. Bali siya kay Francisco Senior, ma'am, na-advise ko na kasi, ma'am, yung hindi, wala naman arestado at saka personally reported sila dito sa station.
Mm-hmm. Okay.
So in-assess ko yung sitwasyon. So yung possible na ikakaso ko sa kanila is qualified trespass, physical injury, and malicious mischief.
Mm-hmm. Mangangailangan pa po ba ito ng unang pag-aayos sa barangay muna o pwedeng idiretso na sa inyo?
So yung qualified trespass, ma'am, is actually, ma'am, is pwedeng i-direct sampa, pero yung physical injury at malicious mischief is talaga dapat dumaan muna sa barangay, ma'am.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
So yung initial violation dito, ma'am, is malicious mischief, yung pinagbabato yung bahay nila.
Mm-hmm.
Referable sa barangay.
Handa ba kayo na magharap-harap muna sa barangay? Kasi nasa iisang lugar lang kayo eh. Magkakakilala, baka nga halos magkakamag-anak pa kayong lahat. Baka naman may pagkakataon pa na kung mamagitan si Kapitana Josephine Arbis, eh magkaroon ito ng linaw.
Hindi lang kasi isang beses na ginawa nila sa kay tatay.
Ah, hindi ito ang unang pagkakataon.
Hindi pa.
Dalawang beses na.
Ituwaan nila ako. Sina.
Pangalawang beses na ito.
Opo, ma'am.
Kasi mukhang kailangan talaga natin ma-establish kung ano talaga ang nangyari.
Opo, ma'am.
Sumugod, kung sumugod talaga, ano ang dala? May dala bang baril? Lisensyado ba yung baril? Saan siya nahanap? Sa loob na ba ng bahay o sa labas?
Opo, ma'am.
Ha? Eh, pero,
Sa loob, ma'am. Sa loob. Sa loob namin kinuha.
sabi nila sa loob kinuha.
Maraming witness, ma'am, na sa loob sa kinuha, ma'am.
So, ibig sabihin, nakapasok sa loob ng bahay nyo.
Sulod sa kodal.
Ah, sinungaling ka.
Sa loob.
Di ka
Sa loob.
Ang totoo ang sabihin mo para lalabas yung totoo.
na magsakad kakod.
Ikaw yung butigon.
Kasi marami nakakita doon. Yung anak mo, may bitbit pa na baril, pinaputukan pa kami doon.
Nampas niya ng armas, ma'am, oh, baril sa
Paimbestigahan mabuti yan sa
Armas mo.
ulo.
PNP para malaman natin.
Ni kagawad.
Magandang hapon po, Mayor Bahada.
Good afternoon po, attorney.
Sir, Mayor, naku, eh, mga kagawad po ang involved at saka mga constituents ninyo. Mukhang hindi po kakayanin na sa barangay po ang magpang-abot yung pag-aayos sana. Pwede po ba na ilapit namin ito sa tanggapan ninyo? Kasi mukhang yung hugot po napakalalim eh. May mga away lupa, may sugod, pagsugod sa mga pamamahay. Eh, pwede po ba naming ilapit muna sa inyo ito, Mayor Darwin?
Attorney, pwede naman po. Yun nga po ang gusto talaga natin ising sa Barangay Odiongan na maging peaceful po sana.
Yes.
Kaso nagulat na naman tayo nitong panibagong incident na naman po na regarding po sa away po sa lupa.
Yes.
Hoping that ma-settle po natin dito sa dito pa lang.
Oo.
Eh kasi ngayon po may kaso na, na-file na ng kaso yung isang kagawad.
Yes. Mm-mm.
So dapat sana masettle natin para naman nga maging peaceful yung barangay natin dyan.
Yes.
And sana, attorney, hoping that kung sana makapag-usap kami para kasi pinupuntahan ko naman yung barangay and may talagang yun na lang yung gusto ko sana na makapagharap-harap kami lahat para man matingnan natin kung pwede pa ba nating masettle ito o pag-usapan ng maayos.
Yes. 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 Mm-mm. Mayor, sasamahan po ng investigador o ng staff po ng Wanted sa Radyo itong pong mga kaanak ng ating complainant ni Tatay Francisco Octavio para po dyan muna sa tanggapan ninyo. Bagamat meron na pong naihain na kaso o handa na po yung dokumento para sa ilang kaso laban po dun sa dalawang, dun sa mga kagawad, ano? Lalo na po yung illegal possession of firearms. Siguro po mas mainam na masamahan namin. Kayo ba, Yok at saka si Tatay, okay naman kayo na samahan namin kayo kay Mayor?
Opo, ma'am.
Ha? At saka para mapanatag ang loob nyo. Kasi syempre, bawat isa sa inyo nag-aalala para sa kaligtasan ninyo.
Oo, ma'am.
Kaligtasan, seguridad namin, ma'am.
Oo, seguridad ninyo. Pero nandyan naman ay nakikinig sa atin si Captain Edward Villanis din kasama ni Staff Sergeant Kenneth Naranjo. So, Kagawad Dante Morales tsaka si Kagawad John Villa, huwag po kayong mag-alala. Bibigyan rin po kayo ng pagkakataon para mailahad po yung side naman ninyo katulad po ng pag-share ninyo dito sa amin. At kung meron po kayong mga Kasamahan din dyan na makapagbibigay linaw din, ano ng affidavit, daanin lang po natin sa mahinahon at saka kalma na kalooban, ano, kasi oo, yung kalma lang tayo ha para matuntunan natin, matugunan natin yung punot dulo nito.
Opo, ma'am. Oo. Opo, ma'am, opo. Opo, ma'am, maraming salamat po, ma'am. Oo, kasi ma'am.
Good afternoon po, Captain Edward Villanes. Sir, pwede po ba na marondahan yung area na yan dyan sa Barangay Odiongan, sa yung area po ng mga Octavio? Pati po yung lugar.
Alam, ma'am, alam na yan ng mga barangay official dyan at ni Kapitana na palagi kaming nag-police visibility dyan.
Oo. Ah, okay. Very good.
Kahit na hindi pa ako dito si police, marami lang nangyayari dyan.
Yes.
Kaya tinututukan namin yan dyan yung ano, yung barangay na.
Okay. Yung lugar na yan.
Kaso lang ma'am, malayo ma'am dito sa poblasyon yung barangay na yan ma'am.
Oo.
Ay kung minsan, pina-priority namin yung barangay na yan.
Oo. So, naka-prioritize naman. Ay, yun nga ang ano eh, that's the parang sad reality na dapat yung mga kagawad, mga tanod mismo ang maging haligi ng peace and order. Kaya lang, naging ano ba, sangkot pa.
Binubugbog lang nga yung mga tanod, ma'am. Sangkot.
Opo. And siguro pwede na rin nating mailapit po na sa DILG para po if maganda po, mabigyan sila ng proper training or retraining.
Mm-hmm. Ano lang, retraining or paalala lang, parang
Yes, patungkol po sa
Yes,
pa-seminar.
mga ganito.
ma'am, nakapunta na po dyan yung DILG at meeting na yung mga barangay official yan dyan, ma'am.
Oo. Mhm. Mm.
Si Sir Medes, nakapunta na yan dyan, kasama yung police natin, ma'am.
Aha. So mukhang marami talagang mga kaganapan dito kaya si Mayor Darwin Bajada ang pinakaama ng San Dionisio na ang ating nilapitan rin, ano, Shari?
Opo, opo.
Oo.
Sige po.
So, ganun na lang muna.
Apo, Captain Villanis, una sa lahat kami po yung nagpapasalamat no, sa police visibility po sa area.
Oo. Mm-mm.
Yun lang din po, sana po mas doblehin pa po natin yung pagronda po dyan.
Mm-hmm.
At mamonitor din po natin yung sitwasyon po ng mga tao po, yung mga residente po dyan.
Lalo na medyo mainit-init pa ngayon.
Init.
Mainit po. Opo.
Nagtitreat nga sila sa amin, ma'am.
Yes, ma'am.
At sir, yung sa safety po ng pamilya Octavio, baka pwede rin po natin na mabigyang pansin ano, dahil nagte-threat, may mga threat daw po na natatanggap yung pamilya. Pero gayon pa man, opo, Captain, wag niyo pong ibababa.
Yes, ma'am.
Magbibigay pa po kami ng iba pa pong impormasyon at detalye para po maka-coordinate po natin ng maayos. Captain Villanis, magandang hapon po, Cap.
Yes, ma'am, thank you very much and God bless.
Thank you. Thank you rin kay Staff Sergeant Kenneth Naranjo, kay Chairwoman Kapitana Josephine Arbis, at lalong-lalo na kay Mayor Darwin Bajada. Oo.
Opo, na willing pong mamagitan po sa
Sige po, ma'am.
Salamat po, Mayor Bajada.
incident po na ito.
Sige po.
Mm-mm.
Sige po.
Medyo panatag na ang loob ninyo na nailahad na natin yung complaint ninyo, no?
Oh, isa. Opo, ma'am.
Opo. Samahan po namin kay Enda, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, mga sir.
Yes, sir.
Salamat po, magandang hapon po.
Damo gid salamat.
Salamat.
Opo.